So, hi mga boss, Bossing P J nga po pala ito. Eto, mabilisan lang tayo kasi si Imee Marcos, Senator Imee Marcos, pasabog, ha? Pasabog, ha? Di umano, nagdudurog, nagdudurog ang ating Pangulong B B M noon pa. At kasama pa ang First Lady. Ito ang sinasabi ni Senator Imee. Ito. Ito na sa nakita sa screen. Senator Imee claims P B B M is involved in drug use. During the second day of Iglesia Ni Cristo anti-corruption rally on Monday, Senator Imee Marcos alleged that her brother, President Ferdinand Marcos Junior has been using illegal drugs. Ito ang pasabog. Diyos ko. Diyos ko, grabe na talagang paninira kay ano, P B B M. She said the issue was known within their family and described the situation as serious. Imee further claimed that First Lady Liza Araneta Marcos is also involved sa drugs use, saying the matter is even more troubling because both spouses are allegedly affected. Ha? Sinisiraan na ng kapatid ang ating presidente. Nakakatakot to. Ano mga kasinungalingan ito? Ay, nako. Hindi ko alam kung gusto nila pabagsakin ang administrasyon na ito. Ha? Dahil si Duterte nasa The Hague pa rin? O dahil wala silang mga kumapangontra? Ha? Ginamit na ang kanyang sariling kapatid ng mga Duterte. Sariling kapatid na po ang gumagawa ng mabibigat na akusasyon tungkol sa droga na walang ebidensya. Diyos ko, eto, eto ang sabi ng ating Senador Imee Marcos.
Ang pumunta, tumayo, at magsalita sa inyong harapan. Pero noon pa man, alam kong walang madali kapag ikaw ay Marcos. Nanginginig ako at
Wow, todo acting ang ating senador.
ang aking boses. Hindi dahil ako'y natatakot sa inyo, kundi dahil nalulungkot po ako.
Kawawa naman pala, nalulungkot.
Ipagpaumanhin ninyo kung sa gitna ng pagsasalita ko, ako'y hihinto, hihinga dahil sa bigat ng aking kalooban.
Oh, maniniwala sana ako kung walang binabasa eh.
Pero hindi
<laughs>
yan ang dapat kong ihingi ng paumanhin. Hindi yan ang kasalanan ko sa bayan na dapat ihingi ko ng tawad.
Sige. Sige. Sige.
Narito po ako dahil sa tawag ng Iglesia ni Cristo para sa transparency, accountability at hustisya.
Hmm.
At dahil sa tawag ng sarili kong konsensya, bilang senador, bilang kapatid,
Oo. Ito kasi ang problema dyan. Kung talagang totoo ito, dapat nung senador pa lang si President Bongbong Marcos, sinabi na to ni Imee, di ba? Noon pa lang napigilan na na hindi na sana naging presidente. Kung totoo. Oh, tapos ngayon na presidente, todo paninira kayo. Anong, what is? Ha? Para pabagsakin lang ang gobyerno, halatang masyado.
bilang Pilipino,
Hmm.
bata pa lamang kami ni Bongbong.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Alam na ng buong pamilya ang problema sa kanya.
Eto na, eto na, eto na, sasabihin na dito. Tuwang-tuwa yung mga ano, oh, mga mauuto. Ngiti-ngiti si ate.
Sa totoo lang, mababasa naman ng lahat ang mga testimonya ng aking ama patungkol sa kanyang ugali at gawain.
Hmm.
Noon, dahil may tatay pa kami, hindi ko pa siya responsibilidad. Noong tumatanda, ay mas naging nakakabahala.
Diyos ko.
Batid ko na na nagdadrag siya.
Ay, nako, binabasa ang script. Kung nga sa totoo lang, kung wala tong papel, walang binasa si Senator Imee, mas believable. Oh, baka maengganyo pa ako niyan. <laughs> Kasi binasa, kaduda-duda. Gulat na gulat yung mga nauto, gulat na gulat. Ay, nagda-drugs ang presidente! <laughs> Yan ang mga inaabangan nila eh. Na si Senator Imee nang magsabi. Diyos ko, mga nauto.
Nalaman ko at ng pamilya, nalaman ng pamilya, seryoso ito.
Hmm.
Minsan, kami ng Presidential Guard at Metro Gompa ang naglilinis tuwing nagpa-party po sila.
Hmm. Yan, yan. Tignan nyo. Halatang paninira, di ba? Kasi, ang dami na niyang alam, ha? Di umano. Anong ginawa niyo? Ha? Pinatagal niyo pa. Eh di sana nung first, second year, di sana pinabagsak na. Eh hindi nga totoo to. Puro to pepekean. Tuwang-tuwa yung mga nao to, mga didis. <laughs> Diyos ko, magpipesta talaga. Bukas, pesta.
Namuhay kaming magkakapatid sa ibang bansa.
Hmm. Oh.
Kami-kami lang.
Oh.
Kinumbinsi ko pa si Bongbong, pakasalan mo na si Liza.
Hmm. Oh, ito na.
Naisip ko noon,
Ito yung part na manadamay si First Lady Liza Marcos, ah, sa drugs na alleged na sinasabi nitong ni Senator Imee.
kapag nag-asawa siya, malalagay na sa tahimik at magkakaroon ng direksyon.
Hmm. Hmm.
Ang laki ng pagkakamali ko. Mas lumala ang kanyang paglulong, pagkalulong sa droga.
Ito kasi masabi dyan, no, di ba? O, di nung kinasal di umano, mas lumala. O, hindi pa ng presidente si P B B M. Anong ginawa nyo? Wala. Inantay nyo makaupo <laughs> sa presidente. Ay, kaya hindi talaga ako makapaniwala na talagang nag-a-addict ang ating Pangulo dahil dito. Kung totoo ito, dapat matagal mo na sinabi. Hindi sana naging presidente yan. Oh. So, this is very, very fake news. Magkakagulo talaga dahil ito kay Senator Imee Marcos. Tingnan natin ang pasensya ng ating Pangulo kung hanggang saan, kung kaya pa niyang makontrol ang sitwasyon ng mga fake news na nilalabas sa kanya. Uh, so ito, breaking news lang ito, mabilisan lang kasi nagulat talaga lahat eh. Ha? Sa pasabog ni Imee Marcos, ba't ngayon lang? Yan ang tanong po. Huwag nyo kalimutan mag-like, share, subscribe mga boss ha. Ba't ngayon lang kung totoo man yan? Hmm. Ha? Ha? Bakit? Ay, nako. Play that intro.